Magandang umaga po sa inyong lahat mga kapudre. Patayon, samahan nyo kami dito magluto ng aming tanghalian na pork hamonado. Yan, huwag natin patagalin. Let's G! Tapos to mga ka-A T, bumili na rin pala ako ng karne ng baboy. Tas iyan, hiniwa ko na rin pala yung mga ka-A T. Tas iyan, may mga taba-taba yan onti mga ka-A T para masarap yung pagkakaluto ng pork hamonado natin. Tas iyan, simulan natin magsibak ng sibuyas. Yung ganyang hiwa lang mga ka-A T, dapat yung maliliit-liit lang. Yung pino lang mga ka-A T para maganda sa video mga ka-A T yan. Tas iyan, pagtapos na, lagay natin dyan sa lagayan. Tas ito, bawang, dalawang ulo yan. Pukpukin lang natin mga ka-A T hanggang sa maubos. Tas iyan, tadtarin lang din natin mga ka-A T ng pino mga ka-A T. Kung anong hiwa natin sa sibuyas, ganun din sa bawang mga ka-A T. Tas iyan, okay na, lagay natin sa lagayan natin yan mga ka-A T. Tas ito, timpla na natin ito mga ka-A T, itong karne ng baboy. Yan, imamarinate lang natin yan mga ka-A T, sibuyas, bawang. Yan, magtitira tayo mga ka-A T ng panggisa natin. Tas lagyan natin ng paminta. Tas ito, asin, naglagay na pala tayo, di, na, di lang natin napakita. Tas ito, pineapple mga ka-A T. Yan, lalagyan natin yan mga ka-A T. Tansyahin nyo na lang mga ka-A T kung gaano karami. Ganun din ilagay nyo sa, ano, sa karne. Tas ito, asukal mga ka-A T. Di ko na alam yan. Bahala na kayo. Tansyahin nyo na lang yan mga ka-A T. Lasa-lasahan nyo na lang. Tas ayan, lamas-lamasin natin mga ka-A T. Ma- malinis naman yung kamay natin bago natin kamayin yan. Naghugas tayo. Tas ito, Rino, lagyan din natin mga ka-A T. Para masarap na masarap yung hamonado natin. Yan, ayaw pa magpalaglag ng Rino mga ka-A T. Tas ito, lagyan natin ng margarine. Iyon, tignan nyo naman yan. Ayaw pang lumabas mga ka-A T. Tas ito, kamayin natin yan mga ka-A T hanggang sa mahalo natin lahat yan para pasok na pasok yung pagkakamarinate natin. Yan. Ang pagka okay na, edi kunin natin yan mga ka-A T. Marinate lang natin yung mga thirty minutes. Tas ito, ano lang tayo mga ka-A T ng carrots. Tas balatan natin mga ka-A T. Tas ito, patatas din. Balatan din natin mga ka-A T. Pagka okay na, yan, hiwain lang natin ng paganyan mga ka-A T. Maninipis lang mga ka-A T. Huwag naman yung makapal, huwag yung pangkaldereta. Yung ganyan lang, maninipis lang. Tas ito, ganun din yung mga ka-A T, yung carrots mga ka-A T. Madali lang naman yan, panoorin nyo na lang. Tas ayan, pagka okay na, lagay nyo na sa lagayan. Tas lagyan nyo na rin ng tubig. Tas ito, tapos na pala natin to i-marinate mga ka-A T, mga thirty to forty-five natin minarinate yan. Salpakan na natin yan mga ka-A T ng kawali. Tas ito, natutong pa yung kawali natin kasi na ano ng pineapple. Lagyan natin ng margarine. Tas halo-halo lang mga ka-A T. Tas lagyan natin ng onting mantika. Tas gisa ng bawang. Tas halo-halo mga ka-A T. Pagka okay na, edi ilagay na natin yung sibuyas mga ka-A T. Tas iyan, halo-halo lang ulit hanggang sa maramdaman nyo na na kailangan ng ilagay yung minarinate yung baboy. Yan, lagay na natin to mga ka-A T. Dahan-dahan lang kasi mainit yan pag tumalsik yung mantika. Yan, napakadami niyan mga ka-A T. Dapat pala sa mas malaki ako nagluto.
Tas ayan, halo-halo lang, onting halo lang mga ka-A F T. Para maano naman yung margarine, matunaw-tunaw siya mga ka-A F T. Tas takpan natin mga ka-A F T, iwan lang muna natin siya mga ka-A F T hanggang sa matripan yung buksan.
So mga ka-A F T, uh, waiting muna tayo, ma medyo matagal yan.
Tapos ito, buksan natin mga ka-A F T, di tayo mapakali. Yan. Tignan nyo naman yan, oh. Tas ayan, halo-haluin lang natin mga ka-A F T. fifteen minutes natin pinakuluan yan. Pero hindi pa tapos yan mga ka-A F T. Takpan muna natin. Tas iyan, ang unti na mga ka-A F T. Mukhang mga ano yan, twenty minutes natin iniwan yan mga ka-A F T. Umunti na yung sabaw. Siyempre, dadagdagan natin mga ka-A F T ng sabaw yan mamaya. Ayan, nagbablurred pa mga ka-A F T. Parang Japanese talaga. Tas ayan, check natin yung karne kung malambot na. Yan, makunat pa mga ka-A F T. Kaya dadagdagan natin ng tubig. Yan, huwag kayong matakot sa tubig. Bahala na kayo. Tas ayan, halo-halo lang onte. Yan, pagka ano ka na, iditakpan nyo na.
So mga ka-A F T, uh, waiting tayo ulit. Matigas kasi yung karne. Pero okay lang yan para mas masolid.
Tapos to mga ka-A F T, may payong na pala yung pinaglulutuan natin kasi ang lakas ng ulan mga ka-A F T. Tignan nyo naman yan, oh.
Ganda ng trip mga ka-A F T. Naulan.
Tapos to mga ka-A F T, buksan na natin to mga ka-A F T. Buti na lang tumigil na yung ulan. Tapos lagay na natin tong carrots natin mga ka-A F T. Yan, uunahin natin yung carrots kasi mas matagal yan lumambot mga ka-A F T yung carrots eh. Yan, halu-haluin lang natin, dahan-dahan lang. Tapos takpan natin. Tapos mga three minutes, yan, buksan natin. Lagay na natin tong patatas natin mga ka-A F T. Pero yung iba hindi na nilalagyan ng patatas to. Pero bahala kayo, trip ko maglagay ng patatas eh. Masarap kasi yung patatas. Tapos ayan, halo-halo lang mga ka-A F T. Para hindi madurog, dahan-dahan lang. Tapos tikman natin mga ka-A F T. Yan, mukhang may kulang pa mga ka-A F T. Lagyan natin ng onting pineapple mga ka-A F T para masarap na masarap talaga. Yan. Yon, tama na yun mga ka-A F T. Yan, tama na. Tama ka na. Onti nga lang, di ba? De, joke lang. Tapos ayan, lagyan natin ng asin onte. Kasi nagdagdag tayo ng pineapple. Tapos takpan lang natin mga ka-A F T. Tapos ayan mga ka-A F T, okay na to mga ka-A F T. Tignan nyo naman yan. Oh, talagang napakabisa ng itsura niyan mga ka-A F T. Talagang makakailang kanin ka dyan. Kaso diet tayo mga ka-A F T. Saktuhang kain lang tayo. Yan. Tapos ito, patay na natin to mga ka-A F T. Baka ma-overcook pa.
Ito mga ka-A F T, uh, luto na to. Let's G na, baba na tayo ng kain. Mga ka-A F T, kuha tayo ng kanin.
Tapos yan mga ka-A F T, nakuha na tayo ng kanin. Tapos iyan, kuha na tayo agad ng ulam. Siyempre, di na pinapatagal yan. Tapos lagay na natin dyan. Tapos iyan yung sarsa mga ka-A F T. Tignan nyo naman yan. Malapot-lapot onti. Tapos kukunin natin yan. First bite. Mm, talagang mga ka-A F T, napakasarap. Mapapailing ka sa sarap mga ka-A F T. Parang mala Marquins yung kainan. Tapos iyan oh. Mm, Talaga napaka-solid mga ka-A F T. Talagang nanamnamin mo yung pagkasarap ng hamonado. Kasi ang kuha tayo ulit mga ka-A F T, yung may taba-taba para natutunaw sa bunganga natin talaga. Ay talaga, di ko na talaga alam, napakasarap. Tapos ayan, follow up tayo ulit. Tapos to, kuha tayo ng ano, ng carrots. Ayaw pa magpakuha ng carrots mga ka-A F T, madulas pa. Tapos ayun talaga, sa bunganga din ang huli mong hantungan mga ka-A F T. Tapos iyan, sakmalin mo pa. Talaga napakasarap. Tapos iyan, lapag natin yung camera mga ka-A F T para makabuelo tayo ng kain mga ka-A F T. Tignan nyo naman yan, palumpalo, parang mauubusan. Tapos iyan, lapag natin, nangali tayo. Yan, banat lang ng banat hanggang sa maubos mga ka-A F T. Oh, iyon oh. Tapos ito mga ka-A F T, naubos ko na pala mga ka-A F T.
Mga ka-A F T, naubos ko na hanggang dito na lang. Salamat!